Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po. So pasensya na po kayo kung hindi po tayo nakakasagot sa inyo ng mabilis, but tinatry po namin yung best namin para kayo ay masagot. O, bawal lang po ang fake account and dummy account. Please, lock profile. Mas maganda po talaga na Facebook account ninyo. Anyway, mga mahal ko, suggest ko lang po para sa inyo, aayusin nyo po yung profile picture ninyo kasi hindi po yun maganda yung mga like something malungkot, parang nagluluksa ka, parang something na buhay ka naman, wala ka naman dapat ikakaluksa, pero parang emoji or naka-emo yung profile pic po natin. Hindi po yun maganda. Yung mga sounds like pinapahiwatig mo ikaw ay malungkot. Okay, so please, kailangan nyo po yun ayusin dahil connections po yun sa inyong mga sarili po natin, mga mahal ko. Anyway, checking energies po tayo. Unahin natin ang inyong mga financial. At anyway, magtatapos na po yung month ng April. Happy birthday sa mga Taurus. Okay, malapit na din yung anak ko magbe-birthday. Okay. Meron akong nakikita dito na if nag-alala kayo someone na sa life ninyo or nanay, tatay, parents, okay, pwede pong i-check-check nyo po sila kapag close po kayo sa inyong mga magulang. And that's time siguro na pwede kayong makipag-communicate sa inyong mga parents. Pero kung sa tingin nyo na ayaw nyo, kasi meron po talaga ako, may client din po ako na hindi sila okay sa kanilang mga magulang. But ang akin lang if ever may sakit. So, meron din tayo ditong nakikita, mukhang may taong galit po sa inyo. Okay? Financial ang <laughs> tinanong natin, but someone energies ang lumabas. Okay, so someone na parang nagbibigay sa'yo ng negative energy. Galit siya and parang naiinggit, naiinis. Kung hindi po ito maring katrabaho po ito, naiinis po sa inyo. Pwede naman po na parang Family, kapatid, pwede naman po yan ay third party. So, kayo po yung nakakaalam mga mahal ko kung sino po yung taong galit po sa inyo. Okay? So, but make sure nyo po na tama po yung inaakusahan din natin ha. Kasi hindi po pwede na nagsasabi tayo na basta-basta na lang. Okay, mga mahal ko, hindi po yun pwede. Okay, so tingnan natin ulit. Dapat sure po tayo. Oh, ang galing naman. Okay. Something na may plano. Okay. May plano siya. May... Siguro some of you humingi ng patawad or sorry ang inyong mga person. Sorry, magbabago ako, ganito, ganito. And marami akong nakikita na parang ang laki ng pagsisisi niya sa sarili mo. Yes. Marami rin ako nakikita na parang nakikita ko na parang meron rejections. Kung hindi po ito ikaw ang nag-reject sa kanya, possible kinut off kanya. Okay? Masakit to magsalita. Possible na pwedeng nasaktan ka, kaya sabi mo lumayas ka, umalis ka. Parang gano'n, natulak mo. Parang hindi mo rin sinasadya na makapagsalita sa kanya ng masama. But nag-cause po yung dahilan na yon na hindi po maganda. Okay, some of you, meron po dito ang simula nang nawala yung person ninyo, ay naging maswerte po kayo. Nag-align po ng maayos ang inyong buhay. Okay? Naging maswerte ka, naging maayos ka, naging, kumbaga, ayaw mong maging talunan eh. So, pinatunayan mo sa taong nakasakit sa'yo na hindi ka basta-basta. Yan. So, yan ang ano, yun yung, oh, uy, kahapon pa to ah. Kahapon pa to lumalabas yung Eight of Wands. Okay. May travel yung person mo. I think talagang matutuloy yung travel niya. And kung ano man to, Kung ano man ang travel na to, for sure naman. Ayun. Maganda. Maganda yung ano niya. So, some of you, meron po ditong binibless ng pamamahay. Okay? Biglang magtutwist po, magiging maganda ang inyong month coming May. Okay? Mas maganda pa yan pag June. Okay? So, meron din akong nakikita dito na parang give and take yung energy ninyo. Okay? And try nyo lang ga, mga mahal ko, na mamasyal kayo doon sa gold. Pumunta kayo doon, tumingin kayo. Then, i-encourage ninyo yung sarili nyo doon, mag-manifest kayo na I am wealthy, I am blessed. Ganon. So, kahit ano pong salita ay basta positive po. So, pwede po kayong umupo doon sa unahan or sa mga alahas. Okay? Pwede po kayong mag-manifest doon. So, sa mga nahihiya naman po magpunta sa mga alahas, sa mga ayaw naman bumili. Meron po mga tao ganon na parang ayaw bumili nila, pero nahihiya silang pumunta. Gusto nila bibili sila. Yan. Yeah, katulad ko, may energy po akong ganon. Hindi po ako pumupunta sa alahas kung hindi po ako bibili. <laughs> Okay. So, meron ako nakikita dito na parang I feel like pumunta ka sa mataong lugar. Okay? Yung daloy ng tao, masikip, pero hindi po dapat mainit. Dapat busy po yung mga tao. Papunta sila sa work. Yon. I-ano mo, kumbaga sa lupa, i-ground mo yung energy na yon. Okay? Sa mga gustong nagtatry ng umapak sa grass, sa lupa, pwedeng pwede po. Basta kung hapon, after ng 2 p.m., bawal na po kayong magyakap sa puno. Gawin nyo lang po ito sa umaga hanggang 2 p.m. So, hindi na po siya pwede sa hapon. Baka iba na po yung ma-absorb ng energy ninyo ay yung negative na po, mga mahal ko. So, sa nakikita ko, nagiging okay yung energy ninyo, but ito po kasi yung worry natin. Meron pa rin po dito na nahihirapan, nakakain ng inggit. How I wish na matanggal po yan sa inyo, mga mahal ko. Kasi hindi po talaga biro ang taong may naiinggit po sa atin. Okay? And meron akong nakikita na parang Lumalaban talaga siya eh. Parang ayaw niya magpatalo. Yes. Yan. So, ayaw niya magpatalo. Ayaw niya kayo maging masaya. Itong third party na to. Okay? So, syempre hindi ko tayo magpapatalo, ha? Huwag na huwag kayong magpapatalo. Maraming nagtatanong sa akin, ano daw yung mga pwedeng suotin sa mga ganito. Mahirap kasi akong magbigay ng basta-basta na lang kung hindi po kayo nagpapakonsulta. I think, para sa akin, try nyo pong magpakonsulta, magpa-reading para maibigay ko sa inyo kung ano yung dapat. Marami po kayong matutunan eh. Marami po talaga. Yung iba, simple lang yung pinapagawa ko sa kanila. Ibig sabihin, ang swerte nila kapag yun lang po yung kailangan nila. Meron pong mga malala eh. Like, kailangan nila magpa-spell, kailangan nila magpa-money spell, or love, yan. So, but worth it naman po. Marami po tayong natulungan. But again, hindi pa rin ako Diyos, tao pa rin ako, mga mahal ko, okay? Lagi niyong i-consider na merong plano ang Diyos sa inyo at mas maganda po yun sa plano ninyo. Okay, so kaperahan, stability, new beginning, maaari makakatanggap ng balita yung person mo or ikaw kung nagsasama po kayo. Yun nga lang, if ever single po kayo, single mom, yon, meron po kayong gusto or meron pong nagkakagusto sa inyo na hindi nyo gusto. <laughs> Yung nga lang po talaga yung pangit dito, meron po nagkakagusto sa inyo. And meron nata kayong kinakasama, if ever, na hindi nyo po gusto, parang napipilitan lang po talaga kayo. Yan. So, but, well, so far, wala akong nakikitang masyadong heavy. Ito lang po talaga. It's either third party or nagiging kaaway nyo po ito. So, better watch out sa tao na ito. Okay? So, mamaya magbibigay po ako ng prayer para sa tubig para maproteksyonan po kayo sa inyong tubig. Okay? So, your person, ano yung energy ng person mo? Although, energy mo ito, pero lumalabas iba, no? But okay lang po yon. Tingnan natin. Hindi po natin mapigilan yung cards. Kung anong lalabas, kung ano yung energy mo, yun na yun po talaga ang lalabas.
Okay. Aha. If ever naghahangad kayo ng divorce or annulment, matutuloy po yun. And meron po ako nakikita dito na parang, ano to, iniwan po talaga kayo sa third party. Kung nag-iisip po kayo, nagdududa po kayo na may babae ba yung asawa ko, positive po, meron. But again ha, mas maganda po na magpakonsulta po kayo. Kasi energy nyo po yun eh, nag-iisa lang po kayo dito kasi halo yung mga energies ninyo, mga mahal ko. Okay, so try nyo lang po yun. Okay. So, may nakikita tayo dito na parang, wow. Nakikita nyo ba? Sorry ha. Ayan. Mukhang may magpapakasal. Susuyuin ka niya. Parang still pa rin ayaw niyang mawala ka. Even though na nagloko siya. But if ever naka-file na po kayo ng divorce, matutuloy po yung iba. Okay, but meron po akong nakikita dito na parang nalulungkot siya. Okay? Kung nag-file ka man po ng divorce or siya, nagsisisi po siya. So kung wala pong pag-aaway or I mean walang divorce na nangyayari, I think kung iniwan ka niya, kasi ikaw yung parang nahihirapan eh. So ibig sabihin, siya yung nang-iwan sa'yo. Parang kinat off ka niya. Okay? Meron siyang pagsisisihan po talaga. Yes. And hindi po siya pwede magsinungaling na talagang mahal ka ng tao na ito. At sabi niya parang, mahal na mahal ko pa rin yung ex ko. Siya pa rin yung taong mahal ko na hindi ko kayang mawala. And I think hindi niya nakikita sa third party kasi nagger din si third party. Although naging nagger ka, pero mas naging nagger ang third party, napakaselosa. Okay? But if ever ikaw ang nanonood na third party ka, meron maaring ginagawa itong asawa.
May ginagawa po ito. Or like I said, kagaya sinabi ko kanina, na meron kayong sinabi na hindi nyo po sinasadya na nakapagsabi kayo, like, lumayas ka dito, yung mga ganon. Hiwalayan mo na ako, maghiwalay na tayo. Yon, parang something na pabugso-bugso yung damdamin ninyo. Nadala lang po kayo, but yun po yung rason. Sa financial, mukhang blessed naman po kayo. Yung emotions, baka meron pang lalabas emotions ng person mo. Okay. Okay. Ito. Meron ditong maganda yung pamumuhay dati. Super, but suddenly, umangat yung person mo or nagkapera kayo, biglang pumangit ang ugali. Pwede naman halimbawa, nag-a-apply lang siya, naging seaman na siya, nakalimutan na po kayo. Yes, meron pong ganon. And I think parang, basta po yung scenario ng cards na to, yung message po sa inyo, kayo po yung tumulong na para umangat ang person ninyo. But ito yung nakakalungkot. Yung umangat na siya, nakapera na siya, parang feeling niya na hindi ka na niya kailangan or nakalimot talaga siya sa mga effort mo. Yeah, nakalimot po siya sa mga effort mo. Ayun. Huwag kayo mag-alala. Sinisira po kayo. Parang 80% na meron pong gumagawa sa inyo. Yun. Iwasan nyo na lang makipag-away. Okay? Actually, yung mga manggagamot na nakakalaban ko, kinakausap ko sila. Sana yung mga tinutulungan ninyo ay yung mga totoong nakakaawa at yung mga nasisira yung pamilya dahil sa mga ganyang bagay. So, yung iba naman po nakakapag-isip sila and yun, parang nare-realize nila na tama ako. Bakit kailangan namin tulungan yung masasama? Yun, nare-realize nila yun. So, ang mangyayari po, Nagpapatalo na lang po sila. So, yung ginawa nilang spell, bad spell doon sa tao na yun, ay magiging maganda na, babalik na sa dati. So, kaya naman marami tayong natulungan. Alam niyo mga madam ko, hindi kasi basta-basta makipag-away tayo. Lalo na kung wala kayong alam. Makipag-away kayo sa taong may alam, talo po kayo. Yes. Kaya please, sana wag. Okay? So, hinihinay lang sa mga plano, medyo rushing or yung energy mo napaka buhay na buhay. Okay, relax lang, stay calm lang at kasi pag intense ang energy natin, nakakapag-desisyon tayo ng mali. Okay, relax lang. Na dapat, halimbawa, meron kayong nakagalitan sa trabaho, gusto mo na mag-resign kaagad. So, yun ang pangit. Okay? Yun. Okay, so, tuluyan talagang nakuha yung person ninyo. Meron po ditong kinasal na hindi natuloy. Pero doon kanina, meron pong ikakasal pa lang. Dito, pwedeng meron pong hindi matutuloy na kasalan. Okay, mga mahal ko. And that's okay. Normal lang po yun na may mga ganun tayong makikita. Okay? So, financially, <laughs> although blessed po kayo, maganda po yung financially ninyo. Tingnan natin yung kaperahan ninyo, ha? Okay? And sa mga gustong mag-abroad, maganda po yung message po sa inyo. Mukhang makakaalis po kayo. Okay? I think may mga bagong nakaalis or kung magbabakasyon po kayo this year, matutuloy po yan kung ano man po yung plano ninyo. Okay? So, maganda, maganda yung ano nyo, cards ninyo. Dito lang talaga. Ingat kayo ha. Huwag na lang kayo makipag-away. Please, pwede po ba yun? Okay. Wow. In fairness. Mukhang pagpipilian ka ng mga boss. Okay? Maring trabaho ito or posisyon. Pwede. Tuloy nyo lang po.
May good karma sa inyo. Ang galing ha. Do some goods na everyday po yan ha. If ever mayroon kayong nakitang bata, matanda, gumawa lang po kayo ng kabuti. Wow! Ang ganda. Meron kang hindi inaasahan. Yes. Wow. Wow, ang ganda. Oh, ang ganda naman nito. So, alam nyo na ha, magiging maganda ang inyong financial outcome. Meron blessing eh. Meron kayong matatanggap. Yes. Wow. Hindi mo to aasahan, bigla na lang darating. Magandang balita, magandang matutuwa po kayo. Okay? Anything po yan, basta good news, mga mahal ko. Okay, so kung gusto nyo magpa-reading, magpa-reading na po kayo. So, ito po yung aking Facebook account, Miley Tarot. Meron po tayo dyan na admin, sasagot po sa inyo. Please, makipag-cooperate po kayo sa aking admin. Maging ano po kayo, maging mabait sa kanila. At sana ay sagutin nyo lang po yung mga katanungan nila. At pag mali naman yung admin ko may ginagawa, pinapagalitan ko naman, pinagsasabihan ko yan bago mag-ano sa inyo. But please lang naman, if ever may tatanungin sila, sagutin nyo na lang po yun lahat. Okay? Total, gusto nyo po akong kausapin, hindi <laughs> naman po yung admin ko. Okay? So please, avoid na lang po tayo ng magka-misunderstanding po kayo. Meron kasi po talagang paulit-ulit. Eh, nakikita ko naman po talaga na minsan nahihirapan silang mag-explain po sa inyo kasi paulit-ulit po yung tanong ninyo. Yan, naiintindihan ko po sila. Talagang nababasa ko po. Okay, so Magbasa lang ako sa mga nagpapasalamat dito. Ma'am, maraming salamat po dahil isa po ako sa mga nakilala po kayo na naging maayos at naging blessing po ang aking buhay. Maraming maraming salamat, ma'am. God bless you. Sana po ay marami pa kayong matutulungan. I love you. At sa wakas, nagkasundo na po ang aking anak at ang aking kanilang ama. Okay? Ang aking pamilya ngayon ay nagiging masaya po dahil po sa inyo, ma'am. At umaasa po ako, ma'am. Sobrang umaasa po ako na, ma'am, na tuloy-tuloy po ito at forever po magiging masaya po kami, ma'am. Kung wala po kayo, ma'am, hindi ko po alam kung ano po yung gagawin ko. Salamat sa pag-guide sa amin at pagpupuyat, pagtatrabaho po sa amin, ma'am. I love you, ma'am. Ingat po kayo. <laughs> Okay, yun. Si ma'am yon ay maraming salamat, ma'am, ha. Nakakatuwa po eh. Kasi pinapatawad niya naman po ang kanyang asawa, but yung mga anak, ayaw nila bumalik ang kanilang ama sa bahay. So, ang nangyari, hindi makakauwi ang kanilang ama sa pamamahay nila. Kasi dahil sa nag-aaway, nagagalit. Naging saksi kasi yung bata, nakita niya kasi na nagloko ang kanilang ama. Okay. So, good luck, ma'am, ha. So, ang importante po ay naging maayos po kayo. Ano to, yung nagbati na yung anak nila. Okay, kumuha po kayo ng tubig ninyo. Dasalan po natin yan for your protection. Pag may nakaaway po kayo, mga mahal ko, inumin nyo lang po yon, yung tubig na dasal natin para mainyong maging protections. Okay? Ready? Start na ako ha. Sa mga bago po dito, itapat nyo lang po ang inyong tubig, inumin o balde kasi pwede nyo po yan gamitin pangligo. Okay? Okay? Then, meron po tayo sanang gusto ko managinip kayo ng kaperahan, ginto, alahas, tubig, lahat kayamanan, limpak-limpak na pera, okay? At tubig, isda, yan, nag-aano kayo, ano bang tawag dito? Yung nagre-refill kayo, yun. So, basta laging masaya ang inyong panaginip. Okay?
Managinip sana kayo ng pera, kayamanan, tubig, naliligo kayo, enjoy. Okay, so good luck sa inyo mga mahal ko ha. And maraming salamat po sa gustong magpa-reading. Yeah, talagang kailangan nyo po talaga magpa-reading mga mahal ko. Okay, so good luck sa inyo ha. Okay, ingat po kayo.